Morning.
Sige po.
Oh, ano pangalan mo?
Michael po.
Mike. Ah, parehas tayo, Mike ah.
Mm. Nakita po namin yung pa-exit. Saan po kayo umexit kahapon?
Sa Express Way.
Oo nga po, nak.
Doon sa may Caltex.
Marami ko kayo magkakasunod eh.
Oh.
Kaya napulot po namin yan.
Ah, salamat ah. May ano, kapit lang.
Hmm, sa pera.
Marami na po ako napulot yan. Lisensya, cellphone. Binabalik ko dito sa may-ari.
Nabalik mo rin. <laughs>
Driver ko, ng truck. Ay,
Ay, durog-durog na siya.
natawag po yan kasi. Opo.
<laughs> Kaya kailangan ko lang yung laman.
Nawala yung housing?
Yung laman.
Ah, oo nga po.
Sino kasama mo ng ano, may driver ka kasama?
Hindi ako nga po yung driver ng truck doon.
Ay, ikaw mismo.
Pinakuha ko lang po sa painante.
Oo.
Kuya.
Madami po kayo magkasama. Ano eh. Marami po kayo kakasama. Inauna po yung iba.
Hmm.
Kaya nakita po namin paliko kami ka.
May ano ka dyan?
Hmm.
Hindi na kuya, huwag na.
Dito na po.
May ano ko.
Ah.
May ano mo. May isa mo na to. Para may gamit.
Hindi na kuya, huwag na. May sahod, may sahod naman ako kuya, huwag na, huwag na, huwag na.
Hindi na yun.
Hindi na po.
Kunin mo na.
O kuya, dagdag mo pa dyan.
Sige na kuya, madami na ako nabalik na ganyan.
Kaya mo na.
Hindi.
Hindi kaya mo na. Kaya mo na pang ano lang, pang merienda lang.
Sure ka kuya? Sige, bibigay ko sa painante.
Oo.
Oh, dagdag mo sa anak mo, oh.
Ay, hindi na po.
Dali na, dali na.
Huwag na po.
Oh, be, oh, kunin mo na, be, pambili mo ano. Salamat, ah.
Sure po kayo?
Oo.
Ah, sige po, salamat din po.
<laughs> Thank you, ah.
Kuya.
<laughs>
Kasi yung ano dyan, mga, yung mga ano niya, nagba-vlog kasi siya eh.
Ay, ay, ma'am, binuklat po namin yan para makatawag po kayo kahapon.
Oo.
Kasi basag na basag po, hindi namin ma...
Oo.
Ano yun?
Da- malamang nadaanan to eh.
Yung mga picture kasi namin
<laughs>
Ano po siya, tumalsik dito sa gilid.
nandyan.
Oo. Kailangan ko lang makuha yung ano, yung memory card ko, ah, mas ano.
Sige, thank you.
Ang inan, ginalaw lang po namin yung kay SIM card.
Sige.
Kasi po, para kung may tumawag man, maga po ba?
Magamit.
Eh, nakakapon po kasi sa Tayabas, Quezon kami.
Okay. Hmm, biyahe kayo.
Mm. Manok po yung binabiyahe namin.
Sige, thank you, ah.
Sige, salamat din po. Kuya, salamat po.
Oo.
Likas sa ating mga Pilipino ang pagiging matulungin. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unti itong binago ng modernong sibilisasyon. Sa pagdaan ng bawat taon, ang magagandang katangian ay kasamang nabaon. Kaya nakakatuwa kung may makilala ka na may taglay pa rin ng mga katangiang yaon, na tulad ng aking tukayo na si Michael. Maraming salamat sa iyo at sa pagpalain ka sana lalo ng ating Panginoon.